Hello guys, good morning. Welcome to my channel, DAVESCut seven T V. Okay na trip na pagtripan lang natin guys, no? Kay ganda ng umaga. Kaya nag-video ako dito ngayon. Dito sa amin guys. Ah, gusto ko lang na kuan kasi nagagandahan ako sa umaga ngayon eh. Ayan, nakita natin, no? Ang presko ng mga ano, mga tanim dito sa ating paligid, yung mga kahoy, mga puno ng niyog, mga saging. So mayroon pang nakapastol na baka dito at may kalabaw pa dito, no? Ayan. So masarap sa probinsya guys, lalo sa magandang panahon, no? Ngayon medyo malamig kasi may ambon-ambon at saka may ano siya, yung yung fog. Nag-iingay pa yung manok ko. Ayan guys. So flex lang natin yung lugar namin, yung pa natin, yung, yung ating palayan, no? Hindi pa na siya natrabaho kasi ngayon lang ito nagkatubig dahil sa sobrang init ng panahon, no? Ayan guys, no? Ayun, mga puno ng kahoy. Yung lugar namin dito ay napapaligiran ng bundok. Ayan, bundok yan. Tapos dito, ayan yung lugar namin, no? Ayan doon. So napakasariwa dito guys, napakasariwa, no? Ayan yung kalabaw, no? Naka ano sila, naliligo sila doon, no? Ayan guys. So masarap manirahan sa bukid, no? Ayan. So tahimik siya, tahimik. Napakasarap sa ano, sa tenga. Ayan yung kano namin, yung malunggay namin guys. Yan. Maganda na yung tubo, maganda na yung tubo niya kasi uh, naulanan na siya. Tsaka mayroon pa isang puno dito na dragon fruit sa ilalim ng malunggay. So yan guys, that's all for today. That's all for this morning. So please don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa mga update. Bye and happy blessed Wednesday and God bless everyone.